What's up guys? Welcome back sa Capitan T V. Alam mo ba na sa iba't ibang panig ng mundo ay napakaraming pagkain nagpapakita ng kakaibang kultura at tradisyon ng bawat bansa? Para sa ilan, ang pagkain ay dapat masarap at kaaya-aya sa paningin. Pero para sa iba, ang pagkain ay maaaring kakaiba, nakakadiri o nakakatakot. Ngunit ito'y bahagi ng kanilang kasaysayan at pagkakakilanlan. Kaya sa video na ito, samahan niyo akong tuklasin ang top ten na pinakakakaibang pagkain na totoong kinakain ng tao sa mundo. Ihanda ang sikmura ninyo dahil baka pagkatapos nito, magbago ang pananaw ninyo tungkol sa pagkain. Unahin na natin ang isa sa mga pinakakilala sa buong mundo, ang balut ng Pilipinas. Isang nilagang itlog ng bibe na may partly developed na sisiw sa loob. Para sa mga Pilipino, ito ay normal na street food na mabibili sa kalsada, kadalasan sa gabi. Para sa ilan, ito ay masustansya at nagbibigay ng lakas. Ngunit para sa mga hindi sanay, lalo na sa mga turista, madalas itong itinuturing na nakakadiri. Kapag kumakain ng balut, unang iinumin ang sabaw sa loob ng itlog. Pagkatapos ay kakainin ang sisiw kasama ng yolk at puti. Sinasabi ng mga sanay dito na ang lasa nito ay talagang malasa. Parang pinaghalong manok at itlog. Ang balut ay kasama na sa kultura, kasaysayan at kahit kontrobersiya. Kaya't hindi nakapagtataka kung bakit lagi itong kabilang sa mga pinaka-weird pero iconic na pagkain sa mundo. Ang sumunod ay ang hákarl ng Iceland. Kung sa Pilipinas ay itlog, sa Iceland naman ay pating. Ngunit hindi basta-basta pating. Ito ay Greenland shark na hindi ligtas kainin kapag sariwa. Kaya't kailangan dumaan sa kakaibang proseso ng fermentation. Inililibing ang karne sa lupa sa loob ng ilang buwan, saka isasabit para patuyuin. Ang resulta, hákarl, isang pagkaing may matinding amoy ng amonya at lasa na sobrang tapang. Para sa mga taga-Iceland, ito ay simbolo ng kanilang survival dahil sa matinding lamig ng bansa. Kakaunti lang ang kanilang resources, kaya natutunan nilang gawing pagkain ang kahit ang lason na hayop. Para sa mga turista, halos imposibleng kainin ang hákarl. Maraming nagkukumahog uminom ng tubig pagkatapos matikman. Ngunit para sa Icelander, ito ay bahagi ng kanilang tradisyon. Ang Casu Marzu ng Italy. Kung ang keso ay masarap, paano kung may ikasama itong buhay na uod? Ang Casu Marzu ay isang keso mula sa Sardinia, Italy na sinasadya nilang pasukan ng langaw. Ang larvae ng langaw ang kakain sa keso na nagiging dahilan ng pagkakaroon nito ng creamy texture at kakaibang lasa. Ano ang nakakadiri? Habang kinakain ito, gumagalaw pa ang mga uod. May ilan na tinatanggal muna ito bago kainin, pero may mga lokal na naniniwala na mas masarap kapag buhay pa ang mga ito. Dahil dito, ipinagbawal ang Casu Marzu sa European Union. Pero sa kabila nito, lihim pa rin itong ibinebenta at itinuturing na kayamanang culinary ng Sardinia, ang Sannakji ng South Korea. Sa South Korea, may pagkain siguradong magpapakaba sa'yo habang kumakain, ang Sannakji o buhay na maliliit na pugita.
Pinupunit ang pugita sa maliliit na piraso at kahit hiwa-hiwalay na, gumagalaw pa rin ito dahil sa natitirang nerve activity. Kaya kapag sinubo mo, gagalaw pa ito sa bibig mo. Ito ba ay delikado? Oo, tama ka. Ito ay delikado dahil maaaring dumikit ang mga suction cup sa lalamunan. Ngunit para sa mga lokal, ito ay simbolo ng freshness at tapang ng kumakain. Ang fugu ng Japan. Isang pagkain na hindi lang kakaiba kundi nakakamatay kung mali ang paghahanda. Ang fugu o pufferfish ng Japan. Ang isdang ito ay may matinding lason na tinatawag na tetrodotoxin. Kapag hindi tama ang pagkakaprepara, maaaring itong ikamatay ng kakain. Kaya tanging lisensyadong chef lamang ang pinapayagang magluto nito. Sa kabila ng panganib, libo-libong tao pa rin ang gustong sumubok nito taon-taon. Para sa mga Hapon, ang pagkain ng fugu ay simbolo ng pagtitiwala at tapang. Ang fried tarantulas ng Cambodia. Sa bayan ng Skuon, Cambodia, kilala bilang Spiderville, sikat ang pagkain ng pritong tarantula. Nagsimula ito noong panahon ng kagutuman sa ilalim ng Khmer Rouge. Walang makain ng mga tao, kaya't napilitan silang hulihin ang mga gagamba para mabuhay. Hanggang sa naging bahagi ito ng kanilang kultura at negosyo. Ngayon, isa na itong tourist attraction. Piniprito ang tarantula sa mantika, bawang at asin. Ito ay malutong sa labas at malambot naman sa loob. Maraming turista ang nagtatapang-tapangan na subukan ito at nagugulat sila na hindi naman pala ganun kasama ang lasa. Ang century egg ng China. Isang itlog na kulay itim at kulay berde naman ang pula nito. Ito ang tinatawag na century egg ng China. Hindi naman talaga one hundred years bago kainin, kundi ilang linggo o buwan lamang na pinabababad sa luwad, asin at abo. Ang resulta ay itlog na may kakaibang amoy at lasa. Para sa ilan, nakakadiri ang itsura. Pero sa mga sanay, ito ay masarap lalo na kapag kasama ng lugaw o malamig na tofu. Ang century egg ay simbolo ng culinary tradisyon ng China. Kakaiba pero mahalaga sa kanilang kultura. Ang surströmming ng Sweden. Sa Sweden, kilala ang pagkain tinatawag na surströmming, fermented herring na may pinakamatinding amoy sa buong mundo. Binubuksan pa lang ang lata, bumabalot na sa paligid ang amoy na parang bulok na itlog at basurang isda. Sa katunayan, maraming airline ang nagbabawal na pagdadala ng surströmming dahil sa amoy nito. Pero para sa mga Suweko, ito ay pagkain na may kasaysayan. Kinakain ito kasama ng tinapay, patatas at sibuyas. Mahirap tiisin ang amoy pero para sa kanila ito ay bahagi ng tradisyon. Ang escamoles ng Mexico. Sa Mexico may delicacy na tinatawag na escamoles na hindi lang basta insekto kundi mga itlog ng langgam. Tinuturing itong insect caviar dahil mahal at espesyal. May texture itong parang cottage cheese at lasa na medyo buttery. Para sa mga Aztec noong sinaunang panahon, ito ay pagkain ng maharlika. Hanggang ngayon, isa pa rin itong sikat na exotic dish sa Mexico City at mga probinsya. At sa huli, isa sa pinakakakaiba, ang snake wine mula sa Vietnam at China. Isang bote ng alak na may nakalubog na buhay o patay na ahas sa loob.
Pinaniniwalaan ang lason ng ahas ay nawawala kapag hinalo sa alak at nagiging medicinal drink na nagbibigay lakas, stamina at pagkalalaki. Para sa iba, ito ay nakakatakot at kakaiba. Pero sa mga bansa kung saan ito popular, ito ay tradisyon at bahagi ng kanilang folk medicine. Nabitin ka ba? Sige, ito ang isang bonus, ang Kopi Luwak ng Indonesia. Kung mahilig ka sa kape, baka mapaisip ka muna bago tikman ang isang ito. Ang Kopi Luwak mula sa Indonesia ay itinuturing na isa sa pinakamahal at pinakakakaibang kape sa buong mundo. Ano nga ba ang espesyal dito? Hindi lang basta ito ordinaryong kape, dahil ang mga butil ng kape ay kinakain muna ng civet cat, isang maliit na hayop na kahawig ng pusa. Pagkatapos dumaan sa tiyan nito, ilalabas ang mga butil kasama ng dumi. Ang mga magsasaka ay kukolektahin ang mga iyon, lilinisin ng mabuti at saka ipoproseso bilang kape. Nakakagulat ba? Oo, nakakagulat, pero ayon sa mga eksperto, dumadaan daw sa natural fermentation ang beans habang nasa tiyan ng civet. Dahilan para magkaroon nito ng kakaibang lasa na mas smooth at hindi mapait. Ang Kopi Luwak ay naging luxury drink at binebenta ng napakamahal sa mga cafe sa buong mundo. Para sa ilan, ito ay delicacy. Para sa iba naman, medyo nakakadiri. Pero isang bagay ang sigurado, kakaiba ito at tunay na patunay na ang tao ay handang gumawa ng lahat para lang sa isang perfect cup of coffee. Ayan, natunghayan natin ang top ten na pinakakakaibang pagkain sa mundo. Mula sa balut ng Pilipinas hanggang sa snake wine ng Vietnam. Bawat isa ay may kwento ng kultura, kasaysayan at pananaw ng tao tungkol sa pagkain. Ngayon ang tanong ko, alin sa mga ito ang kaya mong subukan at alin ang hinding-hindi mo kakainin kahit kailan? I-comment ninyo sa baba ang inyong sagot at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kakaibang kwento mula sa iba't ibang panig ng mundo.